Ayan si Bading G C Turirit, ano, ayun naman din si ano, Bading Intoy. <laughs> Ano yan? Ano yan? Yun po yung ka ano natin, Master Carpenterong ano, <laughs> Bulastog. <laughs> Yo, what's up mga kabady? Magandang araw po sa inyo lahat dyan. Magandang araw din po sa ating mga O F W, ano, panibagong araw mga kabady, panibagong vlogs tayo. So welcome po ulit sa aking munting channel mga kabady. Ayan po, at i-update po kayo sa i-update ko po kayo sa uh, dambuhalang bangka, ano. Yun, at uh, matagal-tagal na natin hindi na i-update ito kung ano na mga nangyari dito. So yun mga kabady, pero bago natin umpisahan yung ating video ay nagpapasalamat muna ako unang-una po sa ating mahal na Panginoon sa panibagong araw na binigay niya sa atin at sa patuloy niyang paggabay sa atin at pagbigay ng biyaya sa araw-araw. At nagpapasalamat din po ako sa aking mahal na mga viewers, mahal na mga subscriber, mahal na mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video at sa inyong walang sawang suporta sa aking munting channel. So yun mga kabady, sana natin kagad ito. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag po ninyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. Sige mga kabady, umpisa na natin kagad ito pagkatapos ng intro. Andito tayo sa hulihan ng dambuhalang bangka. Plain lang po itong bangkang ito mga kabady. Hindi po ito kagaya sa na-vlogs natin din palagi na dambuhalang bangkang fiber, ano. Pero ito ay malaki din po itong bangkang ito mga kabady. Ayan o. Ayan po ang hulihan niyan. Ibang uh, klase din po ang pagkayari sa hulihan, ano. So bali ito po ang kabuuhang ng bangka. Ayan. At ngayon aakyat po tayo sa taas. At titingnan lang po natin kung ano nang uh, ginagawa ng mga karpintero dito sa bangkang ito mga kabady. So ang pinaka latest update natin ito mga kabady, ang pinaka ano natin ng video natin ay meron na pong nakakabit na paltik itong bangkang ito. Alright, nung una nating, nung huli nating upload dito mga kabady ay wala pa po itong paltik. So ngayon may mga paltik na. Ayan. At tayo'y ganda rin ang porma ng kamarote mga kabady, oh. At tayo'y aakyat na kaagad sa taas.
Alright. Magandang araw sa lahat, mga kabady. Magandang araw, Kap. <laughs> Kap Elmer, ano ang apelyido mo, buddy?
Huwag mo isama.
<laughs> Ang pa pasama na apelyido para ma-shout out natin yung mga kamag-anak mo doon.
Huwag mo na isama. Oo, tama ka naman, sir.
Oo. Ay mga kabady, sila po ay may ginagawa dito sa taas, ano. So yan po ang ginagawa nila dito. Oh, ano na ito? Nalaglag na ata yun. Wala, lastik.
Nakadalawa ka na dyan, ha?
<laughs>
Sige, ito. Doon lang muna, doon, doon lang muna. Tira yan, tira, tira.
Ganda araw, boss. Bodega pala ang ginagawa nila mga kabady, oh. Bodega. Malapit na ito, buddy, ano?
Sa buwan pa.
Isang buwan.
Oo.
Ay, lapit na. Ito, buddy, may foam na to sa ilalim. Ito, may foam na. Ah. Bali, ito na lang pala lagyan ng foam. Itong gitna.
Tapos na, yan na lang. Saka
Ito.
Plywood na lang.
Plywood na lang ang kulang pala. So may budiga na ang bangka mga kabady. Bilis lang. Basta't kumpleto materyales. Dito tayo sa ating barkada. Bading G C. G C
Turirit.
Turarit. Ay, Turirit pala. Ano? Ano yan sukat na yan, buddy? Wala sablay yan?
Wala sa yan.
Uwe.
<laughs>
<laughs> Ayusin mo.
Ay, yan.
Pakitaan mo sila, pakitaan mo sila.
Ay, siya, buddy.
Pagkatapos cutting ay diretso salpak. Ayun o.
Ah, sige, magkahulog.
<laughs>
Papuwi, Jess, papuwi. Ha? Papuwi yung yung inupuan out.
Ah, last na lang ito.
Ah.
Sigir kag kahulog diha.
Nadalawa na ko. Ah, mali.
Ayan si Bading G C Turirit, ano, ayun naman din si ano, Bading Intoy. <laughs> Ha, ano yan?
Ano yun? Ano yun?
Ano yan? Yun po yung ka ano natin, Master Carpenterong ano, <laughs> Bulastog. <laughs> Ayan o. Titingnan natin mga buddy, hintayin natin ikabit niya doon, no? At walang sablay daw ay.
Wala sa lele.
Walang sablay ni. Walang sablay.
Wala laki sa ulay.
Sana all.
<laughs> Tao. Ah, puta. <laughs> Wala nga sablay yan eh. Oh. Talagang, ayun ang ano, isang salita, talaga wala sablay talaga. Oh. Oh. Ay, ibig sabihin yan, yan ay papantayin mo pa yan.
Ipit na yan.
Ah?
Ipit na yan siguro.
Ka- kaya na sa ipit. Ayun.
Pag hindi yan, pag hindi yan malaking ano,
Ito mga litaw.
lalo pa ng ano.
Si Elmer pala magdadala nito. Yung, yung ilalim, bade, ano, lalagyan pa yan dyan ng ano?
Then,
Yung foam din.
wala. May, may tabla yan.
Ah, pintura na lang ang lagay dyan.
Tabla. Tabla yan, pre. Lambatan.
Ah, siya nga ni.
Lambatan pa man yan, lambatan.
Ah, masilyahin pa. Hmm. So yun. Ito po ang update natin ngayon mga kabady, itong paggawa nila ng budiga. So may budiga na. Ang bangkang ito ay mga ilang araw to mga kabady matapos itong ano.
Basi gayan linggo na yan.
Ngayon linggo na to, tapos na itong budiga. Ayan. Ilan lang kayo gumawa ngayon?
Kami lang tatlo.
Tatlo lang kayo. Ay.
Tatlo naman lang kami nagawa nito. Naglautan niya ng iba.
Yung dalawang matanda.
Wala na, nandun, may ginawa rin doon sa ano.
Ah, may kontrata din sila.
Dati.
Ah, yun. Ayan. Pasyal ko muna yung aking viewers dito, buddy, sa iyong
Ah.
sa ano, sa kamarote. Titingnan natin kamarote mga kabady kung anong itsura ng kamarote nila.
Kaya tapos.
Ayan, si Kapitan Tata. Ah, Kapitan Tata, Kapitan Elmer. Ah, mega love shoutout sa mga taga Zamboanga. Ayan o. <laughs> Ang apelyido ay di ko alam. <laughs> Ayan, minamasilyahan mga buddy, pinupuksyan para pag
Para dumikit.
oh, para pagkabit ng plywood.
Tibay sa yelo. Power.
Ay, talagang sitting na sitting. Alright.
Sitting na sitting.
So, dito na tayo sa kamarote. Ayan. Ito yung loob. So, pasensya na po kung medyo madungis pa at hindi pa tapusan eh. Alright. So, ayan. Ito yung mga lagayan ng mga gamit uh, pagka nayari. Ayan. Op. Akyat tayo sa taas. Uy.
Yan. So, ano lang mga kabady ang ano nito? Um, pinaka ka, pinaka kamarote nila. Ayan yung mga kabady, pinakataas ng kamarote ano. Yan. Ayan. So ito ata ilalagyan pa ng harang ato dito. Kasi ito, higaan to ng mga sakay. Mga sakay ng bang ng bangka ano. Ayan. Ayan o. Alright. Yan. Oh. Yun oh. Okay. Nasilip na natin lahat. Baba na tayo uli. Gulping init mga kabady. Ayan.
So mga kabady, nakita na natin yung mga ina-update natin dito sa bangkang ito ano. So hanggang dito na lang po yung ating video mga kabady. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag po ninyong kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. See you mga kabady, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo. Bye bye po.